Ikatlong wika, Ginang, narito ang iyong anak, narito ang iyong ina. Ang pagninilay sa ikatlong wika ay pangunguluhan ni Reverendo Padre Danichi Hui. Magsitayo po ang lahat.
Pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Nakatayo sa tabi ng krus ni Jesus ang kanyang ina at ang kapatid na babae nitong si Maria na asawa ni Cleopas. Naroon din si Maria Magdalena. Nang makita ni Jesus ang kanyang ina at ang minamahal niyang alagad sa tabi nito, kanyang sinabi, "Ginang, narito ang iyong anak." At sinabi sa alagad, "Narito ang iyong ina." Mula noon, siya'y pinatira ng alagad na ito sa kanyang bahay. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo po.
Kung babalikan natin ang tagpo habang si Jesus ay nakapako sa krus, may apat na taong nasa paanan niya habang siya'y nakabayubay at nag-aagaw buhay. Si Maria na kanyang ina, si Maria Magdalena, si Maria na kapatid ng kanyang ina na asawa ni Cleopas, at ang alagad na pinakamamahal ni Jesus na si Juan. Sa dinami-dami ng natulungan ni Jesus, sa dinami-dami ng napagaling at napangaralan ni Jesus, sila lang ang kasama ni Jesus habang siya'y nag-aagaw buhay. Maging ang kanyang mga apostol, isa lang ang natira. Nasaan silang lahat? Habang si Judas tuluyan ng nagpakamatay nang dahil sa pagkakanulong ginawa, ang iba namang alagad ay nagkulong sa isang silid nang dahil sa takot. Nagkulong dahil sa takot. Kung titignan natin kung sino pa ang babae, siya pa ang matatapang.
Sila pa ang kasakasama ni Jesus na humarap sa kanyang pagdurusa. Sila ang katuwang ni Jesus habang siya'y nahihirapan at pinahihirapan. At isa sa mga babaeng ito ay ang kanyang ina na si Maria. Si Maria na simula ng pinagbubuntis si Jesus, maging sa kapanganakan, patuloy sa pagpapalaki kay Jesus hanggang sa kanyang kamatayan, hindi naubusan ng nakakatakot na karanasan. Takot noong sabihin ng anghel na siya ay maglilihi at manganganak ng isang lalaki at tatawagin niyang Jesus. Takot nang walang magpatuloy sa kanila habang humihilab o sumasakit ang kanyang tiyan dahil siya'y manganganak na. Takot nang dahil pinapapatay ni Haring Herodes ang mga sanggol na 2 taong gulang pababa. Takot nang mawala ang batang Jesus nang minsang pumunta sila sa templo at hanggang sa huling sandali, may takot pa din na nagbabadya kay Maria. Kaya kung titignan natin, masisisi pa ba natin si Maria kung wala siyang takot? Simula nang ipinagbuntis niya si Jesus hanggang sa huling buhay sa at sandali ni Jesus, hindi siya naubusan ng karanasang matakot. Ngunit sa lahat ng nakakatakot at karanasang ito, hinarap ni Maria ng buong lakas loob. Hindi niya iniwan si Jesus. Nilabanan at hinarap niya ang takot. Hindi siya naduwag gaya ng mga alagad. At higit sa lahat, hindi niya iniwan si Jesus. Lahat ito ay dahil sa pagmamahal. Pagmamahal na nagpapalakas ng loob. Pagmamahal na kinakayang harapin ang anumang hirap at takot. Pagmamahal na hindi mang-iiwan at maninindigan. Pagmamahal na mananatili, at yan ang pagmamahal ni Maria kay Jesus.
Batid lahat to ni Jesus. Alam lahat ito ni Jesus. Alam niya kung anong klaseng pagmamahal mayroon ang kanyang ina. Kaya naman kahit sa kanyang huling sandali, hindi rin niya iniwan ang kanyang ina. Sa kanyang huling sandali na kahit siya'y nag-aagaw buhay, inisip pa rin niya ang kanyang ina. Hindi niya kaya sigurong pabayaan ang kanyang ina, na kahit na siya'y nag-aagaw buhay, ang kanyang ina pa rin ang nasa isip, na hindi niya pwedeng basta-basta iwan gaya ng ginawa ng kanyang ina sa kanya. Kaya naman, sa kanyang ikatlong huling salita, ang kanyang nasabi, "Ginang, narito ang iyong anak. Narito ang iyong ina." Mga salitang naghahabilin, salitang ipinagkakatiwala ang kanyang ina sa alagad na pinakamamahal at ang alagad sa kanyang ina. Ito po ang klase ng pag-ibig na mayroon ang ating mahal na ina. Isang pag-ibig na puno ng lakas ng loob harapin ang lahat ng nakakatakot. Isang pag-ibig na handang sumubaybay sa lahat ng hirap. Isang pag-ibig na hindi kailanman mang-iiwan. Hindi ito malayo sa pag-ibig ng isang ordinaryong ina na maraming hinaharap sa buhay. Hindi lang ang ating mahal na ina ang ganito. Kahit ang ordinaryong ina, isang batang ina na kahit hindi pinanindigan, nanindigan para isilang ang kanyang anak. Hindi ba yun ay katapangan? Ganyan din ang karanasan ng isang single mother na nagtaguyod mag-isa ng kanyang anak. Hindi ba kalakasan ng loob yon? O isang byuda o balo na sinasalo ang lahat ng responsibilidad at obligasyon sa pamilya ng iwan ng nasirang asawa. Hindi ba lakas ng loob iyon? O ng isang inang OFW na nakikipagsapalaran sa isang bansang hindi pamilyar sa kanya para lang matustusan ang pangangailangan ng anak.
Ganon din sa isang ina na malayo sa kanyang anak at tinitiis ang pangungulila sa ngalan ng magandang buhay ng pamilya. Lahat ito ay pagmamahal ng isang taong may lakas loob harapin ang anumang hirap at takot. Yan ang kwento ng pag-ibig na may lakas ng loob. Naalala ko tuloy yung kwento ng aking sariling nanay. Yung nanay ko, sobrang lakas ng loob. Sa sobrang lakas ng loob, parang walang tinira sa tatay ko. <laughs> Parang ganun, no? Sobrang lakas. Sabi nga ng nanay ko, kung natuto lang ako mag-drive, no? Ako na lahat gagawa. Yung nanay ko, sobrang lakas ng loob kasi kahit tila imposible, nagagawang posible. Naalala ko ang karanasan ko sa kanya, sabay-sabay kaming nag-aaral, gigising siya ng umaga. Umagang umaga, 4:30, gising na siya. At paggising niya, magluluto. Habang nagluluto, ginigising kami isa-isa. Pag ginising kami, babalik sa pagluluto. No? Babalik ta rin yung itlog. No? Pagkabaliktad sa itlog, no? Kakargahin yung bunso namin, dadalhin sa CR. No? Tapos, bubuksan yung gripo. Lalabas na naman, kukunin yung niluluto. No? Tapos, babalik uli. No? Paliliguan yung kapatid ko. Tapos, ako naman, pupungas-pungas. No? Pupungas-pungas. Habang inanay ko, magluluto ng hotdog, magluluto ng baon. No? At habang niluluto, no, pupunasan yung pinaliguan. No? Babalik uli sa niluto, hahanguin, no? Papatayin ng kalan, babalik uli sa anak, may medyasan. No? Binibihisan. Pagkahabang binibihisan, salita pa ng salita yan. No? Oo, wala mga away ha. O, nandito na yung notebook mo, nandito na yung libro mo. O, pag hinanap mo yung lapis, nasa pencil case. Tapos, babalik uli sa kusina, magsasandok, maglalagay ng kanin sa baunan, oh, maglalagay ng tubig sa Coleman. Oh, tapos, babalik uli sa anak. Di ko makita kung saan kinukuha yung lakas ng loob. Habang sa lahat ng ito, yung tatay ko, tulog. Nanonood yung tatay ko. Sabi niya, kontrabida na naman siya sa kwento ko. Pero ganyan yung lakas ng loob ng isang ina na nagagawa ang isang imposible bilang posible. At yan ang klase ng pag-ibig ng ating mahal na ina. At sa lahat ng ito, Ang pag-ikot ng kwento, hindi naman lahat kay Maria galing ang pag-ibig na iyon, kundi dahil pa rin kay Kristo. Si Jesus ang nagturo sa kanya na magmahal ng walang takot, magmahal ng buo, kayang harapin anumang hirap. Yan yung napulot niya sa kanyang anak. Kaya nga, dapat tayo laging nagsisimba. Dahil kapag nagsisimba, nakukuha natin ang aral mula sa Diyos. Ang klase ng pagmamahal na ito, natutunan ni Maria kay Jesus. Dahil si Jesus, walang takot sumunod sa Diyos. Kahit ang plano ng Diyos ay nakakatakot. Si Jesus handang mamatay at ipinakita ito sa kanyang ina. Kung ang kanyang anak walang takot mamatay, bakit matatakot ang isang ina? Lahat ito ay tumutukoy sa pag-ibig na may lakas ng loob humarap sa kahit na anong paghihirap. Pag-ibig na buong tapang nalalabanan ang takot, hatid ng iba't ibang karanasan. Isang pag-ibig na gaya ng naiparanas ni Maria kay Jesus at pag-ibig na ibinigay ni Jesus kay Maria at sa lahat. Ang pag-ibig na may lakas ng loob at hindi mang-iiwan. Amen.
Panalangin pangkalahatan, magsitayo po ang lahat.
Mga kapatid, hilingin natin sa ating mapagmahal na ina na matuto tayong makibahagi sa paghihirap at kamatayan ng ating mahal na mananakop. O Birheng Maria, Inang mahal, tulungan mo kami.
O Birheng Maria, Inang mahal, tulungan mo kami.
Upang kami ay maging katulad mo, kami nawa ay maging masunurin kay Kristo, isinasamo namin sa iyo.
O Birheng Maria, Inang mahal, tulungan mo kami.
Upang maging tulad mo, Buksan nawa namin ang aming puso at diwa sa salita ng Diyos, isinasamo namin.
O Birheng Maria, Inang mahal, tulungan mo kami.
Upang pahalagahan namin ang sama-samang pagbibigay puri sa Diyos sa banal na Eukaristiya, isinasamo namin.
O Birheng Maria, Inang mahal, tulungan mo kami.
Upang hindi namin ikahiya ang aming pananampalataya at sa halip ay ipagkapuri ang pagiging disipulo ng iyong anak, isinasamo namin.
O Birheng Maria, Inang mahal, tulungan mo kami. Magsiluhod po ang lahat.
Panalangin. O kabanal-banalang Birheng Maria, ina ng sakit at dalamhati, 3 oras kang nanatili sa paanan ng krus upang makiramay sa hirap ng naghihingalong mananakop. Alam namin kami ang dahilan ng hirap at pagkamatay ng iyong anak na si Jesus. Ikaw, O Birheng Maria, ay ipinagkaloob sa amin ng iyong mahal na anak sa kanyang pagpanaw, upang maging ina naming lahat. O mahal na ina ng awa, tulungan mo kami sa aming mga pangangailangan, sa aming pagkabanal. O Reyna ng mga martir, nagdanas ka rin ng di mamagkanong hirap at dalamhati dahil sa mga anak mong makasalanan. Ipinagmamakaamo namin sa iyo na kami ay iyong aliwin sa aming mga kahirapan, sa aming mga kalungkutan, sa aming mga suliranin sa buhay. O Maria, ikaw na sumaksi sa unang misa sa Kalbaryo, gisingin mo sa amin ang matimyas na pagmamahal sa Santa Misa, upang sa amin ay mamayani ang bunga ng paghahandog ni Kristo sa krus. Amen.